At above 20% of gross domestic product or 4.955 trillion pesos and 5.086 trillion pesos respectively, to ensure continuous implementation of priority programs. Disbursement will further increase over the medium term from 5.402 trillion pesos or 20.7% of our GDP in 2024 to 7.712 trillion pesos or 20.6% of GDP in 2028. Magbibigay tayo ng pautang habang mas ilalapit natin sa sektor ng agrikultura ang hindi gaanong mahal na farm inputs na bibilhin na ng bulto ng gobyerno. Kabilang dito ang abono, pestisidyo, mga punla, feeds, fuel subsidy at ayuda para sa mga karapat-dapat na benepisyaryo. Para sa pangmatagalang solusyon, itataas natin ang produksyon ng mga kalakal at produktong pang-agrikultura. At para magawa ito, pagtitibayin natin ang tinatawag na value chain na nagsisimula sa mga magsasaka hanggang sa mga namimili. May mga bahagi ng value chain na sa ngayon ay kanya-kanya ang operasyon. Pagtibayin natin ang koordinasyon ng iba't ibang bahagi nito. Ang pagsasaliksik para sa mga makabagong paraan at ng pagtatanim at pag-aalaga ng hayop ay masusing gagabayan ng Department of Agriculture. Ang produksyon ng farm inputs o mga kakailanganin ng mga magsasaka sa pagpapalago ng kanilang sakahan ay ating iaayon sa mga hamong dala ng climate change at global warming. Mahigpit na pagsusuri ang gagawin ng ating mga eksperto tungo dito. Ang mga pautang at financial assistance sa mga magbubukid at mangingisda ay magiging institusyon at patakaran ng aking administrasyon. Ipapaprioridad natin ang modernisasyon ng mga sakahan sa pamamagitan ng mga makabagong teknolohiya para sa ating mga magsasaka. Atin palalawakin ang mga palaisdaan, babuyan at manukan. Lahat ng ito gagamitan ng siyensya para tumaas ang produksyong agrikultural.
Maging ang post-production at processing ay susuportahan ng pamahalaan. Gagawa tayo ng network, national network ng farm-to-market road upang mas mabilis na mailakbay ng mga magsasaka ang kanilang mga produkto sa mga pamilihan. At gagawa tayo ng mga paraan upang maramdaman ng mga mamimili ang pagluluwag ng presyo ng mga produktong pagkain sa kayang halaga, gaya ng muling pagbubuhay ng mga Kadiwa Center. Hindi ito magagawa sa isang araw. Hindi magagawa sa isang buwan o isang taon lamang. Ngunit kailangan na natin simulaan ngayon. Ang Agrarian Reform Program ay dapat magpatuloy. Agrarian